Hello everyone and welcome to another episode of Kwentuhan with Erica. Today we are diving deep into the world of love and relationships. Napakaraming beses na tayo ay nagdududa kung dapat ba tayo maging bukas sa ating mga mahal sa buhay. Pero ano nga ba ang tunay na kahalagahan ng pagiging tapat sa isang relasyon? Sa episode na ito, ibabahagi ko ang, ang, ang mga napapanood ko or mga na-observe ko sa ibang tao at ang mga natutunan ko. Makikinig din tayo o makikinig din tayo sa ibang mga opinyon ng ating manonood sa susunod na episode. Kaya't maupo, mag-relax at samahan ninyo ako sa isang makahulugang pag-uusap tungkol sa pagiging tapat sa pag-ibig. Well, kung napanood nyo yung uh, Single Inferno Season two, kung saan, kung saan yung lalaki hanggang sa umpisa, sa first impression, hanggang sa dulo, ang pinipili pa rin niya ay yung babae na nagugustuhan niya. Walang iba kundi si Sulki. Ang sabi ng mga kasamahan nila, sincerity works. Kumbaga, ang sincerity works, ibig sabihin like unconditional love mo sa babaeng gusto mo. Yun yung aking naoobserba dun sa lalaking pangalan, pang, pangalan ay Jongwoo. Habang pinapanood ko yung Single Inferno Season two, napapansin ko simula umpisa hanggang dulo, si Sulki pa rin ang kanyang pinipili. So tama nga. Tama nga na si tama nga na ang nananalo sa pag-ibig o sa tunay na pag-ibig ay yung sincerity or yung unconditional love. Ganon din sa mga babae. Kailangan Kung gusto mo yung lalaki, kung gusto mo yung lalaki, dapat tapat at totoo ka sa iyong nararamdaman. Hindi yung magulo yung isip mo, magulo yung puso mo, kung ano ba ang dapat na maramdaman mo o nararamdaman mo. Dahil hindi ka, hindi ka niya, ano, sabihin, hindi ka niya papansinin, hindi ka niya, hindi ka niya pipiliin kung ang ugali mo, sa mga babae ito ha, kung ang ugali mo ay yung parang sisiraan yung babaeng gusto nung lalaki, o yung basta sisiraan mo sa lahat. Tapos, ano, dahil ang makukuha mo nun, ang magiging resulta nun ay lal-, lalo kang lalayuan ng lalaki. Ganon yon. Sabi nga daw nila, ang pag-ibig ay parang paru-paro. Bakit? Kasi once na hinabol-habol-habol mo ang paru-paro, largo, lalo lang yun lalayo. Pero kung hindi mo hinabol or nagstay ka lang sa nagstay ka lang talaga sa isang tabi, lalapit sa'yo yung paru-paro. So, ganun din sa pag-ibig. Pag lalo mong hinahabol-habol yung tao, lalo lang lalayo sa'yo. Pero kapag nagstay ka lang at wala kang ginawa, siya ang lalapit sa'yo. Siya, ikaw ang pipiliin niya. Ganun ang, ang ating, ang aking obserbasyon sa mga naka, sa mga napapanood ko dun sa Single Inferno. So, yun nga. Sincerity wins over, over everything in love. So, kahit anong effort ng ibang lalaki, kung ang, ang, kung ang pinatunayan mo at pinaramdam mo sa babae ay yung sincerity at un- unconditional love, ikaw ang pipiliin ng babae, ikaw ang mananalo sa pag-ibig.
Need any effort when we are together. We always have fun throughout the day.
So,
I do anything to get your attention.
eto. Have you ever felt like you couldn't be completely honest with your partner? Or maybe you've been hurt by someone's dishonesty?
I don't know what I would do without you, because all I
Today, we're talking about the power of sincerity in love. We will explore why honesty is crucial for building strong relationships and overcoming challenges.
One, two,
So, I have a question to all of you. Mm. Ito. Para sa next episode ng Kwentuhan with Erica, have you ever felt afraid to be completely honest with someone you love?